Ayan, prutas naman po.
69一斤。
Ayan, good morning po. Merry Christmas. Araw po ngayon na Miyerkules at Christmas na Christmas na po. Sa Pilipinas, ramdam po yung Christmas. Pero dito po sa bansang Taiwan, dahil isa po tayo OFW, yan, wala pong Christmas po dito sa Taiwan. At ngayon ay, yan, December 25, yan, araw po ng Miyerkules. Yan, magtatrabaho po tayo. Ang holiday po dito is sa January 1, yung New Year. Yan. At Merry Christmas sa aking mga mahal sa buhay, lalo sa aking mag-ina, kay Mama Ryan ni Aya. Yan, papasok po tayo ngayon. Gagawa po tayo ng dollars dahil isa po tayo OFW. Yan, tara. Pasok na po tayo. Sombrero tayo. Let's go. Sa company na po tayo kakain. Doon po tayo bibili ng foods. Ayan, dito na po tayo sa company. Mag-time in na po tayo. 7:27. Ayan, December 25. May pasok po tayo sa Pilipinas holiday. Ayan, may breakfast na po tayong binili. Ayan, kain po tayo dito. Kain na po tayo. At may pusa po dito, si Meow Meow. Gutom na si Meow Meow. May tagapakain po niyan. Ayan, tara, kain po tayo ng ating taro cake. Yung si Mama Ryan, oh. Tagal-tagal sagutin, oh.
Hindi, nandun ako sa labas. Nagkakwentuhan kami na Arwin. Good morning, good morning. Merry Christmas po sa inyong lahat.
Merry Christmas.
Aya, kakagising lang ni Aya.
Breakfast na.
Tapos na. Sabi mo breakfast.
Tara, kain po tayo mga paps. Masaya si Mama Ryan sa Pasko. Huh? Kain po tayo, kain.
Siyempre ah. Yan yung charger, kuya ah.
Merry Christmas po. Ito po yung handa po natin.
Charger ko.
Dito sa Taiwan, kukunti lang po yung mga nagsiselebrate.
All up.
May Taiwanese din po ditong Christian na nagsiselebrate din po ng Christmas. Kumpara sa Pilipinas na halos lahat. Nakabarong Tagalog na si Mama Ryan na pink.
Nakapag-breakfast na ako. Kakagising lang ni Aya, nasa taas pa nagmumuni-muni. Ang init! Pag kanina, tas sabay init naman yan. Ang init.
Sarap po nitong gabi, oh. Taro cake. Gabi.
Kalibre po ng handa si Mama Ryan. Puro bigay-bigay ng bira namin. Sa New Year na po sila magluluto.
Simple lang din naman yung lulutuin ko sa New Year kasi siyempre dadalawa lang kami ni Aya.
<clears throat> Mas gusto ko po itong taro. <clears throat> Nagbe-breakfast po si Aya ng handa ng ano, ng Christmas. Yan, kumakain po sila ng handa.
Hello po, kain po tayo ng breakfast.
Sabay po kami kumakain, ha.
Merry Christmas po!
Christmas daw po. Mamas ko po si Aya. <laughs>
Ay,
Nalaglag pa.
parang tuhok ako.
Ayan, trabaho na po tayo. Ito po yung gawa natin. Iba naman po siya. Lalagyan ulit natin ito. Merry Christmas po. Christmas na Christmas. Nagtatrabaho tayo. Pukpukin natin. Tapos dito rin. Iwasan natin yung mga butas-butas na yun. Kailangan konting ano lang. Yan, okay na po yan. Check natin sa ibabaw. Okay. Yan, trabaho po tayo. Start. Tayo-tayo na naman tayo. Yan, antay po natin matapos yan. Tapos, pag natapos na, sukatin natin. Yan, malapit na pong matapos. Bali, 6 minutes po siya. 6 minutes mahigit. Yan, matapos na po yan. Tapos yan po yung mga kaganapan dito. Mga walang gawa yung ibang machine. Patapos na.
Ayan, tapos na yan. Malapit na po. Okay. Ito po yung kanyang ini-grind. Ito, tapos ito. Ayan. Ito po yung kanyang panukat. Sukatin po natin. Ayun, okay. Okay po yung sukat niya. Yan po siya, oh. Kailangan parehas siya. Parehas na sa 1. Yan. <clears throat> Check po natin kung mayroong hindi na-grind. Okay siya. Yan, ganun po maghapon. Yan, kain na po tayo mga paps. Lunch time na. At yan, tumatawag po si Mama Ryan. Yan, kain na po tayo. Ayan, si Aya, oh. Yeah.
Hello po.
Ayan, ito po yung ating foods, oh. Meron tayo ditong fish. Kaya lang, di po natin makakain to. Walang kaliskis. Merong pork. Di rin natin makakain to. Dito na po tayo sa egg. Tapos yan, gulay. Ito, hindi rin to. Tapos yan, yung repolyo. Tapos ito, ano to? Ampalaya, talong. Di rin natin pwedeng kainin to. Mataas po sa mga purine. Yan, taste-taste lang po muna tayo. Tapos may white rice. Si Aya, lapad na mukha, oh. Yeah. <laughs> More on gulay lang po tayo. Taste-taste lang po. Kaya alagaan po natin yung katawan. Ang sasarap pa naman. Ito yung ano, yung isdang walang kaliskis. Tuna. May itlog. Repolyo.
Ang sarap sana, oh. Ang gusto, oh. Kaso hindi pwede tofu. Busy si Aya, oh. Papakyut.
Hello.
Gulay-gulay lang. Tambak ko yung ulam, hindi lang natin makain. Eh, sa kanin, less rice na po tayo. Buti na lang dito yung mga gulay. Mga wala pong lahok. Gisa-gisa, steam-steam lang. Yan, tapos na po tayong kumain. Yan po, that's it na po. Ang ating kanin natin. Yan, 1/4 lang. Sayang, oh. Try natin mga 3 months na ganito. Subukan natin kung makuha natin, ma-achieve natin yung 80 kilos. Okay, yung talong. Yan. Hindi ko po alam kung ano to. Kaya hindi ko po kinain. Yan, launa na mga paps. At nagtanggal na po tayo ng ating panangga sa lamig kasi maaraw na po. Ayan. Labas na po si Haring Araw. Pero malamig pa rin po. Hindi na po ganun kalamigan. Yung para po yung gawa natin. Katulad nung kanina. Hintayin natin ang uwian. Yan, alas 5 na po. Out na tayo. Yan, drive na po tayo. Bili tayo sa palengke ng prutas. Yan, drive na po tayo. Christmas, Christmas. May pasok. Ay, si ate, oh. Nag-harvest.
Yan, nandito po tayo. Tumigil muna tayo dito sa palengke. Yan tayo ng mga prutas mamaya dyan. So apple, bili po tayo apple mamaya. Pasok po muna tayo dito. Ano, ginugulay din po ito eh. Singkamas. Kuha tayo nitong ano, pipino. Ayan, isa lang. Lagyan din natin kamatis. Kuha din tayo nito. Pampaasim. Ay, malaki oh. Ayan, prutas naman po.
那个69一斤。
这个多少？
这个100。
100 100. Ayan, uwi na po tayo. Drive na. Ayan, drive na po tayo papunta ng dorm. Ayan, nandito na po tayo sa dorm. Pasok na po tayo sa kwarto. Ayan, gagawa na po tayo mga paps ng ating dinner. Gagawa po tayong salad. Pinakanghanda rin natin ngayong Christmas. Yan. Ito po. Meron tayo ditong repolyo, banana, meron tong dayap. Dayap po tawag sa amin ito. Tapos may lalagyan natin ng mayonnaise. Salad dressing po yan. Tapos yung kamatis, apple, pipino. Yan. Hiwain po natin. Lalagyan po natin ito. Tapos olive oil pala. Lagyan po natin olive oil. Oil lang po natin maliliit yung ating repolyo. Fruit salad po tayo.
Pinakang dinner na po natin to. Hindi po tayo mag-rice. Yan. Yung apple natin pong babalatan kasi mayroon pong wax. Yan, pepino naman po. Tapos mag ano tayo may magsasalang sa washing ng ano ating labahin. Tambak na po yung labahin natin dito. Yan. Pipino, cucumber. Tapos itong apple, balatan po natin yung apple. Hindi po natin sasama yung balat. Nandito po sana yung sustansya niya, kaya pag ating ginanito, meron po mga puti-puti na labas. Yan o. Balatan na lang po natin. Yan. Tanggalin natin itong ating pula-pula. Tapos yung buto. Tapos atin ang hiwain. Yan. Ayan, kamatis naman po. Ngayon, tanggalin po natin yung buto niya. Ano lang po ang kukunin natin yung kanyang ito. Pangit pong buto nito sa ano, katawan. Mahal ang kamatis, isang piraso. 20 na po isa to. Grabe yung presyo ng kamatis.
Handa po natin ngayong Christmas. Tuloy dinner na rin po natin. May pasok po dito yung Christmas. Sa Indonesia daw wala, sabi ni Yuni. Holiday din, katulad sa Pinas. Kulay pula yung kalendaryo din nila. Holiday. Di na po natin lalagyan po ng banana. Ito na lang pong mayonnaise. Ayan, lagyan po natin ng salad dressing. Meron po tayong salad. Lalat po natin to. Sasayang po ito pag di natin nilahat. Tapos lagyan po natin ng olive oil. Tansyahan lang. Opya. Tapos ito. Lime. Para may kunting asim. Sus. Vitamin C. Haluin po natin mamaya. Yan, ito na po yung ating salad. Atin na pong i-mix. Meron na po siyang lime, may mga prutas, may labanos, merong pipino, merong repolyo. Ito lang pong i-mix-mix. Yan, ito na po, lumalabas na kanyang repolyo. Repolyong hilaw. Hindi na po natin lalagyan ng asin. Okay na po itong lasa nito. Yan, okay na po ito mga paps. Yan, Merry Christmas po. Ito po yung handa ko ngayong Pasko. At solo po tayong kakain. Solo natin isi-celebrate po yung Christmas. Yan, ganito po yung buhay ng isang OFW. Mag-isa po sa lahat. Yan, tara, samahan niyo po ako kumain mga paps. At pray po muna tayo.
Yan, Merry Christmas po. Kain po tayo. Yan, handa po natin. Yan, unang subo para po sa inyo. Ang sarap. Pakita ko ng Aya. Yan. Okay. Continuous po tayo. Kain. Ang sarap po ng pagkakalasa niya. Kahit wala na palang asin. Kain po. More on veggies po tayo ngayon. Ang dami pala nito. Ang dami nagawa natin, no? Pero ubusin po natin to. Mahirap gutomin sa gabi. Fruit salad at vegetable salad. <laughs> Mas po yung may lemon. Tapos may mayonnaise. Tapos may konting asim. <clears throat> Sarap ng pagkakamix po niya. Grabe oh.
Yung mga Taiwanese, <clears throat> mga paps, pag kumakain sila, may tunog. Kaya nahawa na rin po tayo. Lalo kapag ano, mahigop po sila ng sabaw. Saka yung noodles, may tunog po sila para mga Hapon. Kaya daw po may tunog yun. Ibig sabihin, sarap na sarap po sila pag kumakain. Pag walang tunog yung kinakain nila, hindi masarap. Tapos na po tayong kumain ng ating ginawang salad. Ayan, maglalaba na po tayo kasi apaw na po. Araw pa lang ng Miyerkules, apaw na. Ayan, isasalang po natin sa washing. Puno-puno. Ayan, maghuhulog po tayo ng 30 NT. Dalawa pa yung washing dito kaya lang. Dito tayo magsasalang. Ayan, may 30 tayo dito hawak. Ayan. Ay, sabon pala natin. Kunin natin yung sabon ko. Lalagyan na po natin yung sabon.
Lagyan na natin yung medyas. Yan, itong pantalon. Yan, okay na po. Atin pong hintayin mga 37 minutes. Yan. Yan, tapos na po yung nilalabhan natin mga paps. Yan, 0-0 na. Isasampay na po natin yung ating mga nilabhan. Atin na po isasampay naman. Alas 9. Ang holiday po dito, January 1 lang. Yung Christmas. Yung pasok po. Meron pa rin naman si-celebrate po dito ng Christmas. Mga Taiwanese. Kaya lang ilan lang.